Shoutout tayo mga idol sa lahat ng ating mga uh, solid supporter, sa ating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga baker, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas, uh, sa lahat ng mga sumubaybay uh, sa kwento ni Carlo mga idol. Uh, ito na po yung bagong kabanata ng kwento ni Carlo. Maraming salamat sa mga naghihintay sa kwentong ito. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad naman na nakabawi ng wisyo ang ibang mga abukay na tinamaan ng mga usal nitong si Buhawi at muling umarangkada ng mga pag-atake ang mga ito. Ngunit sa mga sandaling iyon, nakabawi na din ng wisyo sa pagkagulat itong si Carlo. Hawak ngayon ng batang si Carlo ang armas na tinatawag na latigo ng buntot pagi. Para itong isang lubid na gawa sa buntot pagi na may mga nakapahid na mga katas ng halaman galing sa mimosa, antunga at mga makabuhay. Sobrang napakabagsik ng armas na ito kapag tumama sa mga kampon ng kadiliman, lalo na sa mga aswang. Agad na nagpakawala ng mga paghagupit itong si Carlo. Sinasabayan din ito ng bata ng pag-igpaw at pag-atake doon sa mga abukay habang naglatag din ng mga orasyon ang anak nitong si Buhawi para siguradong matamaan niya ang mga kalabang nilalang. Pagkatapos agad na lumalagitik ang kanyang latigo doon sa katawan ng dalawang mga kalabang nilalang na nagiging sanhi para bumagsak ang mga ito at mamimilipit agad dahil sa sobrang sakit na naramdaman. Narinig din ng mag-ama ang pag-angil at paimpit na sigaw ng dalawang tinamaan nitong si Carlo na animoy sobrang nasasaktan ang mga ito. Gayon pa man, biglang umatake naman ang iba pa sa mga ito doon sa kanilang dalawa. Mapapansin mo rin na lalong nanggagalaiti sa galit ang mga nilalang ng mga abukay. Doon naman sa unahang bahagi ng lugar, rinig na rinig na nila ni Butan ang mga pag-angil at batid ng bata na nagkakaroon na ng bakbakan doon sa unahan ng kakahuyan ng kanilang kinaroroonan. Batid ng mga ito na may mga nakakaharap na ang kanyang ama at kapatid. Inaakala ng mga ito na mga aswang ang nakakalaban ng kanyang ama at ng kanyang kapatid na si Carlo. Ang tatlong mga tauhan naman nitong si Buhawi, nakakaramdaman ang mga ito ng kaba. Ngunit mas nangingibabaw pa rin ang tapang ng mga ito. Wika agad ng isa doon sa tatlo. Kailangan natin na tingnan ang bahaging iyon ng kakahuyan. Kailangan natin na matulungan sina Ginoong Buhawi at Ginoong Carlo. Tara na, mag-iingat na lamang tayo sa mga talahiban at sa mga malalaking puno ng kahoy. Baka nagtatago lamang sa likod ng mga ito ang ating mga kalaban. Pagkatapos ng pagkawikang iyon doon sa isa, agad nang kumilos na ang mga ito. Iniwan na lamang ng mga ito ang kanilang dalang lampara dahil magiging sagabal lamang ito at baka ito pa ang magiging dahilan na masipat sila ng mga kampo ng demonyo na nasa paligid. At pagdating nga ng mga ito doon sa kakahuyan, agad na bumungad sa kanilang paningin at mga pakiramdam ang naglalaban na mga kakaibang uring nilalang kontra sina Buhawi at itong si Carlo. Naramdaman din ng mga ito ang presensya ng kakaibang mga nilalang at agad na sumali na sinabutan at ang tatlong mga tauhan nitong si Buhawi doon sa nagaganap na bakbakan. Buo din ang loob ng tatlo kahit kakaibang bagsik ang hitsura ng mga nilalang na nakakasagupa nila doon sa kakahuyan. Walang tawad pa rin at walang pagdadalawang isip na inaatake nila ang mga ito ng mga pagtaga. Umabot din ng ilang mga minuto ang kanilang naging labanan bago nagpasya ang mga nilalang ng mga abukay na umalis at lumayo doon sa lugar. Iniwan na lamang ng mga ito ang dalawa nilang mga kasamahan na may mga sugat sa kanilang mga katawan at nakabulagta. Walang buhay na din ang mga ito. Napatay ang mga ito sa bakbakan. Ang iba naman doon sa mga nilalang na nakakalayo, may mga tama din at mga sugat din ang iilan sa mga ito. Ngunit sa panig naman nila ni Buhawi, sugatan din ang mga ito. Lalo na ang dalawang mga tauhan nitong si Buhawi na mayroong mga tama din ng kalmot at mga pagtaga. Malalalim ang mga sugat ng mga ito. Kaya agad na nag-alala itong si Buhawi sa kaligtasan ng dalawa. Wika nito sa kanyang mga kasamahan.
Ngayon, kailangan na natin na makalabas agad sa kakahuyan na ito. Kailangan na madala agad natin ang dalawa kong tauhan doon sa aming bahay. Kailangan natin na magamot ang kanilang mga sugat. Carlo, Butan, kayo na ang bahala sa ating likuran. Agad na kinarga at binitbit nila ang dalawang mga sugatan at mabilis na naglalakad na ang mga ito papalabas doon sa mga kakahuyan. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyang nawala na din ng malay ang dalawang sugatan. Samantalang sina Butan naman at itong si Carlo, mabilis na sumunod din ang mga ito doon sa kanilang ama. Kinuha din agad nitong si Carlo ang iniwang ilaw ng mga ito doon sa unahan para magagamit nila, para magkakaroon sila ng liwanag sa kanilang daraanan, para mapabilis ang kanilang paglabas. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyang nakalabas na ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Dumiritso agad ang mga ito doon sa mga kubo. At makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyang narating ng mga ito ang kubo doon sa gilid ng palayan. Muling wika nitong si Buhawi at utos nito doon sa kanyang anak na si Carlo. Hindi na maaaring dalhin pa natin ang dalawang ito doon sa ating bahay, Carlo. Baka hindi na umabot pa ang mga ito. Kailangan ko ng malapatan ng pangunahing gamot ang kanilang mga sugat. Kunin mo na lamang. Isama mo na si Butan. Kunin ninyo ang aking mga nakahandang mga gamot na nandoon sa ating kwarto. Bilisan ninyo, Carlo. Butan. Agad naman na tumalima ang magkapatid. Kahit na may mga sugat din ang mga ito, mabilis na tumakbo ang mga ito doon sa gilid ng palayan, pabalik doon sa kanilang bahay. Samantalang itong si Buhawi, agad na inutusan niya ang isa niyang tauhan na maglaga at mag-init agad ito ng tubig na may halong dahon ng mga halamang mimosa. Pagkatapos may mga iniusal-usal ito doon sa dalawang mga kasamahan na nakahiga doon sa sahig. May mga inilatag na mga usal at mga orasyon itong si Buhawi habang nakadampi ang kanyang dalawang kamay sa mga pulso ng dalawang mga tauhang sugatan. Lumipas pa ang ilang mga minuto, dumating na din doon sina Carlo at Butan. Mabilis na pinagtutulungan nila na magamot ang dalawang sugatan. Sina Tata Aking naman at ang mga pamangkin nito, mabilis din na tumulong ang mga ito. Wika nitong si Buhawi.
Salamat sa Diyos at naagapan natin ang kanilang mga sugat. Tatay Aking, bantayan ninyo ang dalawang ito doon sa isang kubo. Kailangan natin na mabantayan at mamatyagan ang buong paligid. Nakakatiyak akong hindi ganun kadaling aatras ang mga nilalang ng mga abukay. Tama nga ang aking hinala. Walang mga aswang sa gabing ito. Mga abukay ang umaaligid at hindi basta-basta na magpapakita at magpaparamdam ang mga abukay. Maaaring ako talaga ang kanilang pakay. Natandaan ko pa, dalawang taon na ang nakalipas. May mga napatay kaming dalawang mga abukay at sa aming hinala, mga pinuno ang dalawang ito sa kanilang angkan. Maaaring paghiganti ang kanilang pakay dito sa lugar ng Kalye trese. Butan, Carlo, gamutin muna ninyo ang mga sugat ninyong natamo. Pagkatapos, bantayan natin ang buong paligid ng mga kubo. Mabilis na tumalima naman ang mga ito. Pinagtutulungan nilang dinala doon sa isang kubo ang dalawang sugatan na sa mga sandaling iyon bumalik na ang kanilang mga wisyo at ulirat. Kasama ng mga ito, sina Tata Aking at ang dalawang mga pamangkin ng matanda. Pinatay na din ng mga ito ang kanilang ilaw na lampara doon sa loob ng kubo at tanging ang isang ilaw na lamang ang nakasindi doon sa labas ng kubo. Samantalang nandoon naman sa kabilang kubo sina Buhawi, Carlo, Butan at itong si Dudong. Ginagamot nitong si Carlo ang kanyang mga natamong sugat at natamong sugat din nitong si Butan. Makalipas naman ang ilang mga minuto, inatasan nitong si Buhawi ang dalawang mga anak na patuloy na magbabantay ang mga ito doon sa buong paligid. Dahil tingnan lamang niya ang dalawang tauhan na sugatan doon sa loob ng kubo. Hindi man ganon kalaki ang mga sugat ng dalawang mga anak. Kakaunting mga sugat lamang ang natamo nila ni Carlo at nitong si Butan. Mga kalmot lamang ang mga ito at mga gasgas sanhi ng matinding labanan doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Balak din itong si Buhawi na humingi na ng tulong doon sa kanyang matalik na kaibigan na isang panday na si Manong Elias. Kailangan niya ang tulong ng mga ito. Malaki ang maitulong ng mga ito, lalo na na nakabalik na itong si Gutor, ang matalik na kaibigan nitong si Carlo at pamangkin nitong si Manong Elias. Doon na din sa kubong iyon na nandoon sa gilid ng palayan nagpapahinga sina Carlo, Butan at itong si Dodong. Samantalang itong si Buhawi, sinamahan na niya ang kanyang dalawang mga tauhan doon sa kabilang kubo.
Kinabukasan, hindi pa gaanong kaliwanag ang buong paligid. Ginising na nitong si Buhawi ang kanyang mga anak. Wika nito doon sa dalawa. Carlo, Butan, gumising na kayo. Kailangan natin na maghanda ng maaga para sa ating mga bisita at pagkatapos puntahan din natin ng maaga si Manong Elias. Kailangan natin na makahingi ng tulong sa kanila. Hindi biro ang mga nilalang ng mga abukay. Hindi katulad ang mga ito ng mga aswang na kaya nating mapatay agad sa pamamagitan lamang ng mga usal at mga pakikipagkumbate. Napakadelikado ng mga nilalang ng mga abukay dahil bukod sa malakas din ang kanilang karunungan pagdating sa mga aspetong usal. Magaling din ang mga ito sa pakikipaglaban. Kaya habang papasikat pa ang araw sa mga sandaling iyon at hindi pa ganon kaliwanag ang buong paligid ng malawak na palayan, naglalakad na sina Buhawi kasama ang dalawang mga anak na sina Butan at Carlo, kasama din ang katiwalang si Dudong. Naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng palayan. Dumaan muna ang mga ito doon sa nakahilirang mga kubo kung saan nandoon nagpapahinga ang karamihan sa mga manggagapas. Ginising ang ilan sa mga ito at ang namumuno sa mga ito na si Manong Kanor, binilinan ito ni Buhawi na kailangan na nilang maghanda para sa pang-agahan ng mga ito. Wika nitong si Buhawi doon sa matanda. Manong Kanor, kayo na muna ang bahalang maghanda para sa ating agahan. Kailangan kong magpunta doon sa bukirin, doon sa kabilang bahagi ng bukirin na ito. Kailangan kong mapuntahan agad at maabutan si Manong Elias. Mayroon lamang akong mahalagang pakay sa panday na iyon. Agad naman na sumang-ayon itong si Manong Kanor. Agad na kumilos ang mga ito kasama ang iba pang mga tauhan nitong si Buhawi. Samantalang sina Buhawi, dumiritso na ang mga ito doon sa kanilang bahay at pinagsabihan na at inaabisuhan ang asawang si Maya na kailangan na nilang umalis at siya na muna ang mamamahala sa lahat ng mga gawain dito sa kanilang lupain. Ilang sandali pa, matapos na maihanda nitong si Buhawi ang lahat ng mga dalahin ng mga ito, papaalis na ang tatlo. Kasama ngayon nitong si Buhawi ang kanyang dalawang mga anak na sina Carlo at Butan. Samantalang nagpaiwan naman itong si Dudong para makatulong doon kay Maya sa mga gawain. Ilang sandali pa, naglalakad na ang tatlo doon sa mga kakahuyan. Papaakyat na ang mga ito doon sa bundok pa ng Kalye Trece kung saan nandoon ang bahay kubo nitong si Manong Elias.
Sa mga sandaling iyon na, medyo maliwanag na ang buong paligid ng kakahuyan habang binabagtas nila ang daraanan papunta doon sa kubo nila ni Manong Elias at Gutor. Nakakaramdam ng kakaibang mga presensya itong si Buhawi. Batid din ito na maaring naramdaman din ito ni Carlo. Ngunit sa mga lumipas na mga minuto, hinayaan lamang muna nila ni Buhawi at Carlo ang kanilang mga nararamdaman dahil hinala nila ang mga presensyang ito ay galing sa mga engkantong naninirahan sa kagubatan ng Kalye trese. Ngunit nang lumaon at hindi pa naglaho ang kanilang naramdamang mga presensya, napakiwari nila sinusundan sila ng mga presensyang ito. Wika nitong si Buhawi doon sa kanyang dalawang mga anak. Masama ito, Carlo. Nakakatiyak akong hindi mga engkanto ang ating nararamdaman. Mukhang may mga sumusunod at nagmamatyag sa ating mga ikinikilos. Humanda na kayo. Baka tambangan tayo ng mga ito. Ang hinala kasi nitong si Buhawi, maaring mga abukay ang mga nilalang na sumusunod at nagmamatyag sa kanila. Maaring kagabi pa nagmamatyag at nagmanman ang mga ito sa kanilang bawat ikinikilos para makapaghiganti doon sa dalawang nilalang na napatay nila. Sagot naman itong si Carlo. Tama po kayo, Tatay Buhawi. Kanina ko pa naramdaman ang mga nilalang na ito. At ngayon, tulad mo, nakakatiyak din akong hindi ito mga engkanto. Baka mga abukay ang mga ito. Baka minanmanan na tayo. Simula pa doon sa ating bahay. Inilabas na nitong si Carlo ang kanyang latigong lubid na gawa sa mga buntot pagi. At habang sinusuot pa nila ang mga kakahuyan, nakahanda na din itong si Buhawi at naglatag na din ito ng mga usal. Pinauna nitong si Buhawi ang kanyang anak na si Butan. Nasa gitna itong si Buhawi at nandoon naman sa hulihan ng kanilang pila itong si Carlo. Maingat na ang kanilang mga kilos. Naglatag na din ng mga usal sa bulag ang mga ito at mga puder sa kanilang mga katawan. Ngunit makalipas pa ang ilang mga minuto, tanging pagpaparamdam lamang ang ginawa ng mga nilalang na sumusunod sa kanila hanggang sa pagdating ng mga ito doon sa kubo nila ni Manong Elias, biglang naglaho na ang mga presensyang naramdaman ng mga ito. Muling wika nitong si Buhawi.
Mukhang nilubayan na tayo ng mga nilalang na iyon. Ngunit hindi pa rin maaaring magpapakampante at hindi pa maaaring ibaba natin ang ating depensa dahil maaaring nasa paligid lamang ang mga ito, Carlo. Maaaring lumayo muna ang mga ito. Ngunit nakakatiyak akong hindi tayo titigilan ng mga ito. Pagkatapos ng pagkawikang iyon, nakita agad nitong si Buhawi, sina Manong Elias at itong si Gutor na abala doon sa kanilang taniman ng mga halaman at taniman ng mga gulay doon sa likurang bahagi ng kubo. Dalawang kubo ang nakatayo doon. Ang medyo may kalakihan na kubo ay ang tirahan nila ni Manong Elias at Gutor. Napapalibutan din ito ng maraming tanim na mga halaman, mga gulay at mga puno ng saging. Sa likurang bahagi naman ng kubo, nandoon ang kulungan ng mga alagang manok, kambing at mga baboy nila ni Manong Elias. Doon naman sa unahang bahagi ng kubong iyon, nandoon din ang isang maliit na kubo kung saan dito gumagawa ng mga armas ang panday na si Manong Elias. Agad na tinawag nitong si Buhawi ang kaibigan na panday. Agad naman na napansin at napalingon ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Napapangiti pa nga itong si Manong Elias habang itinigil ang kanilang ginagawa. Wika nito agad sa kanila nang tuluyang makalapit na ito. Mukhang ang aga naman ninyo, Buhawi. Carlo, mukhang mayroon kayong mahalagang pakay sa akin. Tama ba ako? Doon na natin sa loob ng kubo pag-usapan ang mga bagay na iyan, kaibigan na Buhawi. Gotor, maghanda ka ng makakain para sa mga ito. Namimiss ko din ang kaibigan kong ito at ang batang ito. Kumusta ka na, Carlo? Mukhang kakabalik pa lamang ninyo galing sa matinding bakbakan. Halina kayo, pumasok na kayo dito sa loob ng kubo. Habang mabilis na naglalakad itong si Manong Elias papasok doon sa isang kubo. Samantalang sumunod naman agad itong si Buhawi. Samantalang itong si Carlo, umikot muna ito sa likurang bahagi ng kubo para makausap ang kanyang matalik na kaibigan na si Gutor at tumulong na din ito sa paghahanda ng kanilang pang-agahan doon sa loob ng kubo. Pagkaupo pa lamang nila doon sa sala, agad na wika nitong si Buhawi doon kay Manong Elias.
Manong Elias, mahalaga ang pakay ko ngayong araw na ito. Kailangan ko ang tulong mo at ang tulong ni Gutor. Pinipisti kami ng mga nilalang ng mga abukay. Sa gapasan na ito, hindi lamang mga aswang ang nagpaparamdam. Mayroon ng mga abukay ang nangingialam. Hindi ko lamang mawari ang dahilan. Ngunit ang hinala ko, maaaring paghiganti ang kanilang gagawin. Dahil sa aming ginawang pagpatay doon sa dalawang mga abukay, na hinala kong mga namumuno ang mga ito sa kanilang angkan. O maaring nakipagsabwatan ang mga aswang sa mga abukay na ito at hindi lamang pamimisti sa gapasan ang kanilang totoong pakay. Maaaring ang buhay ko ang kanilang gustong kunin. Sagot naman agad nitong si Manong Elias na napatitig na din sa kanyang matalik na kaibigan. Nitong mga huling araw, Buhawi, nakakaramdam din ako ng kakaibang mga presensya dito sa kagubatan ng Kalye Trece. Hindi ko lamang mawari kung anong uring mga presensya ang mga ito. Ngunit ngayon, sigurado ako na galing pala ang mga ito sa mga nilalang na mga abukay. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Tutulong kami sa problemang kinakaharap ng pamilya ninyo. Pagkatapos ng ating agahan, sasamahan namin kayo sa pagbabalik doon sa inyong lupain.